Heograpiyang Pantao ng Timog Silangang Asya. Sistemang Pananampalataya. Ang Animismo. Bago pa dumating ang iba't ibang organisadong relihiyon, tulad ng Hinduismo, Budismo, Islam, at Kristyanismo. Noon pa man, ay may katutubong paniniwala na ang mga Asyano sa ating rehiyon at ito ang animismo. Ano nga ba ang animismo? Animismo, ito ay mula sa salitang Latin na anima, na ibig sabihin ay kaluluwa o espiritu. Isang katutubong relihiyon. Ang mga tagasunod nito ay naniniwala na ang daigdig ay pinaninirahan ng espiritu o makapangyarihang puwersa. Ito ay isang malawakang relihiyong pinaniniwalaan ng mga katutubo sa Timog Silangang Asya. Ang mga espiritu o mga anito ay kinakatawan ng mga elemento ng kalikasan, tulad ng mga bundok, ilog, puno, at iba pa. Sa Pilipinas mayroon diwata, nuno sa punso, Nat sa Myanmar at Phi sa Laos. Naniniwala ang mga tagasunod ng animismo na ang mga ito ay may bisa at kapangyarihan, at kailangang alayan at dasalan upang magkaroon ng proteksyon at biyaya. Maging ang paggamit ng anting-anting upang maligtas sa kapahamakan. May mga espiritu na itinuturing na mabubuti, at mayroon ding masasamang espiritu, kaya't mahalaga ang mga ritual at pagsamba, para mapanatili ang harmonya sa kalikasan at makamit ang kanilang mga kagustuhan. Upang makausap ang espiritu, kailangan ng tagapamagitan. Sa Pilipinas mayroon tayong tinatawag na Katalonan sa Katagalugan at Babaylan sa Bisaya. Isang taong tagapamagitan, o mga nagiging tulay, sa pagitan ng tao at mga espiritu na karaniwang babae. Tungkulin na iparating ang mga hiling ng mga tao sa mga Diyos at espiritu, at maging tagapamagitan sa mga ritual at seremonya. May tagapamagitan na isang lalaki na nakadamit na pambabae. Ito ang Bayugwin sa Pilipinas at Bisu sa Indonesia. Ang pagkakaroon ng katangian ng parehong kalalakihan at kababaihan ay nagbibigay sa kanila ng espesyal na kakayahan sa pagpapahayag ng mga panalangin at pagsamba. Ang kanilang katangian ay pinaghalong kalalakihan at kababaihan.
Sa kabuuan, ang animismo ay isang malalim na aspeto ng kultura at pananampalataya sa Timog Silangang Asya. Bagamat nagbago ang mga paniniwala at dumating ang iba't ibang relihiyon, nananatili pa rin ang mga elemento ng animismo sa mga ritual, paniniwala, at pagsamba ng mga tao sa rehiyon. Ito ay isang patunay sa pagkakaugnay ng tao sa kalikasan, at sa mga espiritu na naninirahan sa kanilang paligid. Ang sinaunang paniniwala sa Timog Silangang Asya. Ang animismo.